Kain tayo, guys. Mag-isa tayong kakain ngayon. So, meron tayong kimchi. Alam nyo guys, may nabili ako kanina. Kaya lang, hindi siya mataba. Payat siya, oh. Anuhan lang natin siya ng suka. Ako, gaganahan na naman kumain si Ate Weng nyo. Alam nyo guys, magana talaga akong kumain. Kaya naman, patuloy ang pagtaas ng timbang. Meron tayo dito hipon. Yan, sausaw natin sa suka. Kahit ano na lang ginagawa natin para lang meron tayo pang reels. Ah. <coughs> Suka. Guys, kimchi. Paborito ko talaga tong kimchi, guys. Sarap sa kanin, pampabagana ng pagkain. Seafoods. Ayan, sausaw natin sa suka. Yummy. Medyo ano siya ng konti, guys. Haba ng konti. Sarap kumain.
Guys, kumakain lang ako ng ganito pag wala si boss dito. Kasi hindi ako makakain ng maayos pag andito siya, hindi ako makapagkamay, hindi ko magawa yung kinakain kong ganito. Thank you guys for watching.